Mahalagang utos ukol sa public service ang huwag magnanakaw. Dahil sa lahat po ng kandidato, Duterte lamang ang nangangako na hindi namin kayo nanakawan. Tandaan niyo po, sampung taon, napakabilis lumipas. Ten years ago, twenty fifteen, tumakbo ang isang alkalde ng Davao. Naging pangulo. Binago ang Pilipinas, kinalaban ng droga at korupsyon. At sampung taon ang nakalipas, siya po ay nakapiit ngayon sa Netherlands na nililitis ng puti. Papayag ba kayo na ito ay magpatuloy? At sa wakas, ano kaya ang kinabukasan ni number ten, ni Attorney Jimmy Bondoc?
Panalo! Panalo kayo!
Huwag na po natin pag-usapan ng ten years. Huwag na rin ng ten months. Pag-usapan po natin ng ten days. May eight ngayon. May eighteen, Sunday yata yan. Si Attorney Jimmy Bondoc kaya ay nasa simbahan ten days from now, mag-isa at malungkot. Ngunit nagpapasalamat pa rin sa inyo at sa Panginoon na binigyan siya ng pagkakataon na maglatag ng plataforma sa inyo. O di kaya, baka naman ten days from now, May eighteen, Sunday, si Jimmy Bondoc ay kasama ng kanyang pamilya sa simbahan at nagdidiwang.
Yes!
At nagpapasalamat na siya at ang kanyang mga kasama ay mga senador na ng Republika ng Pilipinas. Ako po si Attorney Jimmy Bondoc, number ten sa inyong balota, naniniwala sa diplomasya at disiplina sa Senado D D S. Para ako ay inyong matandaan, meron akong ipapakita sa inyong larawan ng ating kinabukasan.
Wow!
Mabuhay ang Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Pilipinas! Palakpakan natin ang